Hello, kumusta mga kasikat? Gusto ko lang i-share sa inyo ang nangyari sa akin isang araw. Habang pauwi ako ng Pampanga galing ng Bulacan. Ngayon nandito tayo sa San Matias pa to eh. Tingnan nyo ang nangyari sa akin. Masasabi ko na ang ADV talagang sulit. At compare mo dun sa previous nating motor na dati sumemplang ako dahil sa aso. Eh, panoorin nyo, merong aso na lilitaw dito kung di ako nakapag sudden brake at kung hindi maganda ang motor, matutumba ako eh. Tingnan nyo. Yan o. Yun, nag-skid pa ako dun eh. Ulitin natin. Yun, didiretso yung aso dun eh. Last na na-aksidente ako yung aso. Nag-brake na ako pero yun tinamaan ng aso. Ito, gusto lang i-share na maganda ang ADV talaga. Maganda lalo na yung ABS ano niya sa gulong. Yun lang po, yun, sulit na sulit ang ADV. At buti na lang walang aksidente. <laughs> Kaya kawawa rin yung aso pag natuluyan yun eh. Okay. Maraming salamat.